Isang uh, magandang umaga po sa inyo pong lahat mga kapatid. Happy Vesper po sa ating pong mga kapatid at uh, patuloy po nating pag-aaralan sa umaga na ito ang tungkol po sa mga makalangit na dako. At meron po tayong uh, bagong devotional, ayan, na ipopromote po ng ating po kanya-kanya mga distrito, pero nais po nating i-promote yung pong ating devotional na ang pamagat ay uh, Baka Malimutan Mo. Ayan, isinulat ni uh, George Knight, isa pong pastor ng Seventh-day Adventist and professor also, at uh, isang Bible scholar din. Ayan. So, yung pong kanyang relasyon sa Panginoon ay talagang matatag, no? Malapit din siya sa Panginoon. So, yun po yung ating uh, bagong devotional for two thousand twenty-five, Baka Malimutan Mo. Yun yung title po. So, ngayon po, nakatago ang sarili kay Kristo ngayong August, uh, August sixteen. Tayo po ay manalangin. Mapagpalang Diyos na siyang aming tagapagligtas, lubos kami nagpapasalamat sa umaga na ito na ipinagkaloob niyo po sa amin. Panginoon, tulungan niyo po kami na amin pong uh, matandaan, amin pong uh, maisabuhay ang aming mapag-aaralan ngayong umaga. Salamat o Diyos sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sang-ayon po dito, nakatago ang sarili kay Jesus. Sa Awit thirty-four verse two, nagmamapuri sa Panginoon ang aking kaluluwa. Marinig nawa ng mapagpakumbaba at magsaya. So sabi po dito ay uh, nagmamapuri ang Panginoon. Ah, nagmamapuri sa Panginoon ang aking kaluluwa. Pag sinabing kaluluwa, buong pagkatao. Yan. At uh, yung kanyang dalangin, ang sabi niya, marinig nawa ng Panginoong Diyos yung pagpapakumbaba niya at yung pong kasiyahan niya. Well, hindi niya na kailangan banggitin sapagkat uh, alam ng Panginoon yan. No? Yung ating pagpapakumbaba. At syempre, alam din ng Panginoon yung ating uh, pagmamalaki sa ating pong sarili. Kaya nga, ang pinakamaganda, yun, itago ang sarili sa righteousness ng ating Panginoong Jesus. No, hindi po pwedeng ma-highlight yung ating pong uh, righteousness, mga kapatid, dahil yung ating katwiran ay isang basahang marumi. Bagamat nagsisikap tayo na mapabanal ang ating pong mga sarili sa tulong ng ating pong Panginoong Diyos. Sangayon po dito, si Doctor John Chain, oo, chain. Samantalang siya ay umaangat sa mataas na punto sa kanyang propesyon, so isang doktor, siyempre mataas ang posisyon, ay hindi nalimutan ang kanyang mga obligasyon sa Diyos. Minsan ay sumulat siya sa kanyang kaibigan. So ibig sabihin, itong devotional natin ay isa sa mga uh, kwento ng buhay o totoong buhay na kwento. Sumulat siya sa isang kanyang kaibigan, ando yung sulat niya, maari mong naising malaman ang kondisyon ng aking isipan. Nag, nagpakumbaba ako sa alabok sa pamamagitan ng isipang walang kahit isang kilos sa aking abalang buhay na makapagdadala sa mata ng isang banal na Diyos. So yung sulat niya, talagang siya'y uh, nagpakabanal, ay ibig sabihin nagpakaba, nagpakumbaba siya. Ngunit samantalang nagninilay-nilay ako sa paanyaya ng manunubos na pumarito kayo sa akin na at na aking tinanggap ang paanyayang ito at higit pa na nagpatotoo ang aking konsyensya na aking masikap na, na ninanais na maiayon ang aking kalooban sa kalooban ng Diyos sa lahat ng mga bagay, mayroon akong kapayapaan. So base dun sa kanyang sulat na ating devotional ngayon, yung sulat lang niya sa kanyang kaibigan eh, eh naging devotional na ngayong two thousand twenty-four. Abay, katindi naman pala nito, no? Ibig sabihin, may mahalagang impact ito sa ating buhay. So nakita ko dito sa kanyang sulat, sa pagiging mataas ng kanyang posisyon, hindi niya nalimutan na magpakumbaba sa harapan ng Panginoon, na maglingkod sa Panginoong Diyos, na yung kanyang kalooban ay i-align sa kalooban ng Panginoong Diyos. Ano yung kanyang nag-gain dito? Bagamat mataas na yung kanyang posisyon, yung kalooban niya ay iniaano niya sa kalooban ng Panginoon. Ano yung nag-gain niya? Kapayapaan, mga kapatid. So yung nag-gain niya ay kapayapaan ang kanyang uh, nag-gain, mga kapatid ko. So napakaganda na uh, sinasabi po dito na kapag ka ikaw pala'y nagpakumbaba sa harapan ng Panginoon at yung kalooban mo ay isinunod mo o inalay mo sa kalooban ng Panginoon, kapayapaan ang iyong matatapo. Mayroon ako na ipinangakong kapahingahan at ipinangako niyang walang nasumpungang kasinungalingan. So dito po mga kapatid ko, bagamat siya ay doktor, siyempre ang doktor ay talagang nagagamot yan. Uh, halos araw-araw yan, nagagamot yan hanggang magdamag. Pero may ipinangako siya na kapahingahan. Ay ano kayang kapahingahan yun? O maaring araw ng Sabat yung kanyang kapahingahan na kalooban ng Panginoong Diyos. Eh, siyempre, sinundan niya yung kalooban ng Panginoon. Pero tignan natin ano ang sabi dito mga kapatid. Bago ang kanyang kamatayan, nag-utos ang tanyag na manggagamot na ito na, na ito na magtayo ng isang haligi malapit sa lugar na paglilibingan ng kanyang katawan, kung saan iukit ang mga pangungusap na tila mga tinig mula sa walang hanggan. Ano kaya ito?
Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So itong si Doctor Chain ay isang sikat na doktor pala sa panahon na yun. Eh hindi natin kilala ako, hindi ko kilala. Bakit? Eh hindi naman ako nabuhay sa panahon na yun, eh, di ba? Sa panahon niya, sikat siya. So sa kanyang propesyon na doktor ay talagang sikat. Talagang tanyag dahil marami siyang nagamot. Dahil siya nga ay isang doktor. Pero siya ay nagtalaga sa kanyang buhay ng pamamahinga, araw ng Sabat. Itinakda niya, nagpakumbaba siya sa harapan ng Panginoong Diyos. At uh, sabi po dito, nung malapit na siyang mamatay, hiniling niya na ilagay malapit sa kanyang libingan, no? Parang maglalagay ng isang uh, tower o ano paman na pwedeng maiukit ang John three sixteen. Napakaganda, no? Isang doktor na malapit sa Panginoong Diyos. No? Nasabi niya yung maaring sinasabi niya na paniniwala niya na ang kakayahan niyang manggamot ay galing sa Panginoong Diyos. Yan. Ano ma ang, ang meron tayo mga kapatid, lahat ng ito ay galing sa ating Panginoong Diyos. No? Lahat ng ito na meron tayo, ang Panginoon ang nagbigay. Ang Panginoon ang nagbigay nito sa bawat isa sa atin. Kaya kinarapat lamang na ang Diyos ang ating papurihan. No? Ibalik natin yung papuri at pagsamba sa Panginoon. Sabi pa sa Hebreo twelve fourteen, lumapit kayo sa akin kayong lahat na nanlulupaypay at lubhang nabibigatan, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Mateo eleven twenty-eight. So, ibig sabihin, hindi pa natatapos yung ipinaukit niya. Nilagay niya rin yung Mateo eleven twenty-eight at saka Hebreo twelve fourteen. Pagsikapan ninyo magkaroon ng kapayapaan sa lahat ng kabanalan, na kung wala nito'y walang sino mang makakikita sa Panginoon. So dito po, yung kapahingahan din binabanggit sa Mateo eleven twenty-eight, yung kaligtasan mga kapatid ng ating pong buhay. No? Bukod sa araw ng Sabat, yung kapahingahan pang na ibinibigay ay yung kaligtasan na galing sa ating Panginoon. Binibigay niya. At sabi po dito, yung kapayapaan, no, na matatagpuan natin sa pamamagitan ng pagpapakabanal, sa pamamagitan ng paglapit sa Panginoon, sa pamamagitan ng pagpapakumbaba sa harapan ng Panginoon, matatamo natin yung pagkapayapaan. O, sabi dito sa ating devotional, at samantalang nagsisikap si Doctor Chain ng gay, gayon, maging mula sa libingan, upang himukin ang mga makasalanan patungo sa tagapagligtas at sa kaluwalhatian, itinago niya ang kanyang pangalan. Hindi talaga ito isinulat sa haligi. So, ibig sabihin mga kapatid, ano, doon sa haligi na kanyang ginawa, O pinasulat doon sa kanyang puntod, malapit sa puntod niya. Hindi niya inilagay yung kanyang pangalan, kundi nakalagay lang doon yung mga talata. Ano, talagang uh, bagamat siya'y doktor, uh, siya'y isang doktor at abala sa medisina, hindi niya nakalimutan ng Panginoon Diyos. So sana mga kapatid, ano man ang propesyon natin, ano man ang ating natapos, ano man ang ating pinagkakaabalahan, huwag na huwag nating kalilimutan yung pag-aaral ng salita ng Panginoong Diyos. At siyempre, ang pinakapunto dito, maitago ang sarili sa Panginoong Jesus. No? Kaya nga kung magdo-donate ka, kung ikaw ay magbibigay, di ba? Huwag mo nang ilalagay sa ilalim yung donated by. <laughs> Donated by pangalan mo. Hindi mo na kailangan gawin yun. Dahil alam naman ng Panginoong Diyos na ikaw ang nagbigay. No? Di ba? So anong purpose mo? Bakit mo lalagay ng gano'n? So may isang pastor na binaklas niya yung nasa harapan ng simbahan. Nakalagay kasi donated by ganito yung church. Eh, tinanggal ng pastor. Sabi niya, hindi naman, hindi naman, tos, hindi naman galing sa iyo. Yun ay pagpapala ng Panginoon. Dapat nga talagang itago ang sarili. Ano man ang naibigay mo, ano man ang nagawa mo sa gawain ng Panginoong Diyos, ito ay dahil sa kabutihan ng Panginoon sa iyong buhay. Kaya kapag kaya ka nakapagbigay, kaya kapag kaya ikaw ay nakapaglaan dahil ang Diyos ang nagpala sa iyo. No, hindi mo na kailangan ipakalandakan, maglagay ng flag, maglagay ng uh, kumpeti, o maglagay ng tarpaulin na ako ang nag-ano nito, ako nag-donate nito. Hindi na. Dahil kilala ng Panginoong Diyos kung sino tayo. Di ba? Ang mahalaga, maitago ang sarili kay Kristo, maging mapagkumbaba. Ang sabi pa dito, uh, uy, nawala. Uh, ang sabi dito, hindi siya naging walang ingat sa pagsab- pagsasabi na nangungusap sa mga dumaraan. Ang pangalan at propesyon at edad niya na ang katawan ay nakalibing ay walang kabuluhan. Ayan. Ngunit maaring napakahalaga para sa iyo na malamang sa biyaya ng Diyos, siya ay inakay na tumingin sa Panginoon Jesus bilang tanging tagapagligtas ng mga makasalanan, na ang pagtingin, pagtingin ito kay Kristo ay nagbigay ng kapayapaan sa kanyang kaluluwa. Yun ang napakaganda ng mga kapatid. No? Na yung sinabi niya na bagamat yung kanyang katawan ay nakalibing na wala ng kabuluhan, yung pinakamaganda doon, naging makabuluhan tayo habang tayo nabubuhay dahil si Kristo yung tinanggap natin bilang tagapagligtas ng ating buhay, no, na ang ating buhay ay nakatingin kay Jesus, na siya'y muling babalik at bubuhayin tayo sa kabila ng kamatayan. Kung na kayo nanonood ng vlog ng isang uh, embalsamador dyan sa San Antonio, at talagang grabe yung kanyang mga pinapakita niya paano niya inimbalsamo yung patay, kung ano yung kanyang experience, <laughs> mga kapatid.
Talagang yung tao ay wala ng kabuluhan kapag namatay na. No? Kahit anong profesyon mo o kahit anong naabot mo sa buhay, kahit na napakarami mong kayamanan ngayon, kapag namatay na, kita mo, pare-parehas lang patay, pare-parehas lang iniimbalsa mo, pare-parehas lang nilalagay sa kabaong at inilibing. Wala nang kabuluhan ng buhay. Pero kung nasa Panginoon at ang Panginoon ang sinasamba nung nabubuhay pa, ang buhay ay makabuluhan. Ang buhay ay makabuluhan at merong pag-asa kay Jesus Christ. Kaya habang hindi pa tayo uh, pumupunta, o hindi pa tayo malapit na mamatay, o hindi pa, wala pa yung kamatayan natin, eh yung buhay natin ay ipagkaloob natin sa Panginoon, na itago natin ito sa krus ng Kalbaryo. Ano, itago natin ito kay Jesus Christ, na ang Panginoong Hesus ang ating paglingkuran, no? Maitanyag ang ating Panginoong Hesus at hindi ang ating sarili. Yun ang napakaganda rito, mga kapatid ko. Sabi pa dito, manalangin sa Diyos, manalangin sa Diyos. Sinasabi nito upang maturuan kayo ng Ebanghelyo at magkaroon ng katiyakan na ipagkaloob ng Diyos ang banal na Espiritu, ang tanging tagapagturo ng tunay na kaalaman sa kanila na humihingi sa Kanya. Idinisenyo ang alaalang ito upang matawag ang pansin ng lahat sa Diyos at mag-akay sa kanilang huwag tumingin sa tao. Ang tao, ang taong ito ay hindi nagdala ng kapintasan sa gawain ni Kristo. So napakaganda, no? Itong pinag-aaralan natin natin dito sa ating devotional, si Doktor uh, ano pangalan niya? Chain. Oh, hindi natin. Sabi niya ay, uh, sabi po dito, nangaral din siya, no? Nagbigay siya ng salita ng Panginoong Diyos. Well, malakas yung influence niya siya dahil siya ay doktor. Uh, ginamit niya yung kanyang influence para magbahagi, maghatid ng salita ng Panginoong Diyos. No, hindi na natin alam yung detalye, pero gumawa siya sa gawain ng Panginoon. At higit sa lahat na pumukaw sa akin ang atensyon, hindi siya nagdala ng kapintasan sa gawain ni Jesus. So minsan ba sa atin, sa kapanahonan natin, may mga mananampalataya ba nagdadala ng kapintasan sa gawain ni Jesus? Marami. Meron ako na-experience na nagba-Bible study kami. Ano, yung Bible student namin, meron pala siyang katrabaho na Adventist din. Na yung Adventist na yung matagal nang hindi dumadalo. Ayan. Pero yung ba namang sabihin doon sa binabible study namin dahil katrabaho niya, eh, huwag ka na dyan sa Adventist kasi ganito, ganyan, maraming problema. Ako nga Adventist, ganito, hindi ako nagsibay. Biruin mo, no? Isang mananampalataya nagdala ng kapintasan sa gawain ni Kristo. Paano pa tayo makakapagdala ng kapintasan sa gawain ni Jesus?
Ha? Sa ating buhay, sa ating pamumuhay bawat araw. Pangit yung lumalabas sa ating bibig, pangit yung pakikitungo natin sa ibang tao. O, nagkakaroon ng uh, kapintasan ang gawain ng Panginoon dahil sa atin. Ibig sabihin mga kapatid, huwag natin gagawin yun. Si Doctor Chen, hindi niya ginawa yun mga kapatid. Habang siya'y nabubuhay, nagkagamot siya, siya isang doktor mga kapatid, hindi siya nagdala ng kapintasan sa gawain ni Jesus. So ang panawagan din natin sa mga mananampalataya sa panahon natin ngayon, huwag tayo magdala ng kapintasan sa gawain ni Jesus. Kamusta yung lugar natin? No? Hindi ka pa ba nakakahalata? Bakit walang mangangaral? Bakit walang nangangaral sa lugar natin? Hindi ka pa ba nakakahalata? Bakit uh, wala pa nagaganap na evangelism sa lugar nyo? O wala kayong naakay sa lugar nyo? Hindi kaya ikaw mismo nagdala ka ng kapintasan sa gawain ni Jesus. O, yun ang masakit doon. Meron pang isang kapatid na. O, meron pang isang kapatid nagsabi eh, huwag na doon sa amin, pastor. Kasi hindi ko kasundo yung mga kapitbahay namin. <laughs> So, eh, namin naman niya. Eh, hindi dapat ganun mga kapatid. Huwag tayong magdala ng kapintasan sa gawain ni Jesus. Kung gusto natin na meron tayong kapayapaan sa ating buhay, ano, sundin natin yung kalooban ni Jesus. Maging ilaw tayo sa nakapaligid sa atin. O, nawa ay maging ilaw tayo, taga-akay tayo ng mga kaluluwa sa paanan ni Jesus. Hindi yun tayo yung taga-taboy. Alam mo yun, mahirap pag-akay ng mga kaluluwa. Tapos biglang may taga-taboy sa loob ng church ng mga kaluluwang naakay. Hindi maganda, no? Kaya nga pinopromote <laughs> natin yung, yung church planting. Eh. Dahil yung church planting, bagong D N A yun. Di ba? Bagong D N A. Ibig sabihin ng bagong D N A, natuturuan natin yung mga bagong hikayat sa gawain ng Panginoon. But of course, marami rin naman pagsubok. Marami pagsubok. Talagang napakahirap mga kapatid. Nariyan yung pagsubok sa pagtatrabaho. Di ba? Kaya nga si doktor, eh, meron siyang itinalagang kapahingahan para sa kanya, bagamat siya ay busy. So sa panahon natin ngayon, um, yung kapahingahan ang napakahirap ilaan para sa Panginoon. Lalo na kung ikaw ay may trabaho, empleyado ka, o kaya ikaw ay isang negosyante. Kahit anong kalagayan mo, yung kapahingahan yung mahirap italaga sa Panginoon. Dahil nga yung pangpitong araw na kapahingahan na ang Diyos ang nagtalaga, eh napakahirap sundin kapag ka ang sarili mo ang na-highlight at hindi si Jesus Christ. Kapag ka ang iniisip mo yung sarili mong kapakanan at hindi ang ating Panginoong Yesus. Kapag ka hindi natin sinunod itong sinasabi sa talata, nagmamapuri sa Panginoon ang aking kaluluwa. Yan ang dapat eh. Marinig nawa ang pagpapakumbaba, ang aking pagpapakumbaba at magsaya. So kung hindi yan yung memory verse natin ngayong umaga na ito, Eh hindi tayo magpupuri sa Panginoong Diyos. Kaya mga kapatid, ano man ang kabisihan natin, ano man ang ginagawa natin, magtalaga tayo, magtakda tayo ng kapahingahan para sa Panginoon. Well, ang sinasamba natin ang Panginoong Diyos at hindi naman ang tao. Ang sinusunod natin ang Diyos at hindi naman ang tao. Naalala ko yung teacher ko noon, nung high school, eh, nakakatawa. No? Pinapaatin niya ako sa J S. Eh, sabi niya, eh, hindi naman malalaman ng pastor mo na ikaw ay nag-J S, hindi ka namin susumbong. Kaya magano ka na ng Sabado, hindi ka naman namin susumbong. Mauunawaan ka naman ng, ng Diyos. Parang parang kilala niya ang Panginoon, hindi niya nga kilala yung araw ng kapahingahan ay tinakda ng Panginoong Diyos. Eh, eh didiktahan niya ako ng gano'n nung high school ako. Sabi ko, hindi ho, bahala ka sa buhay mo. Eh, pwede namang hindi. Buti hindi ko sinabi, mas maunawaan niyo po ako. <laughs> Kasi ang Panginoong Diyos ang aking sinasamba. Eh, pang sarili lang niya yun eh. O, ay, kaya hindi niya ako napilit. Ang ginawa niya, eh, binago niya na lang yung schedule. Gawing Huwebes na ng gabi, hindi na Sabado. O, eh, pwede naman pala, di ba? Basta manindigan ka sa Panginoon. Pwede naman pala yun. O, kaya tayo, may mga negosyo, karamihan dito sa atin, sa, sa Nueva Ecija, may mga farm, di ba? Minsan ang mataas ang price, Sabado. O, mataas ang price ng mga tanim natin na palay o gulay. Minsan Sabado tumatapat. At uutusan ka ng buyer na, eh, anihin mo na ngayon yan. Sabado, para mataas yan, mataas. Huwag ka maniniwala dun. Maniwala ka dun. Maganda, anihin mo na ng ano, ng uh, Friday. Ang Panginoong Diyos ang magpo-provide ng presyo niyan. Ka maniniwala dun sa mga buyer, wala namang alam yun sa Diyos eh. Di ba? Mga alam yun, ang gusto lang nun, hanap buhay. Kinakailangan talaga magtiwala sa Panginoong Diyos. Yan ang kinakailangan natin sa panahon natin ngayon. So, itago ang sarili sa Panginoon. Uh, gawin natin ang lahat para sa gawain ng ating Panginoong Diyos. Itago ang sarili sa pamamagitan ng pangangaral ng mabuting balita. Kaya ngayon pong umaga, tayo ay dadalangin. Idadalangin natin ang bawat isa na ang ating pong buhay maging ilawan sa mga kapatid, maging daluyan ng pagpapala, maging witness ng Panginoong Diyos, maging mapagpakumbaba. At higit sa lahat, huwag tayong magdadala ng kasiraan sa gawain ng Panginoong Diyos. Yun ang pinaka gusto ko sa ating devotional ngayong umaga na ito. Huwag magdadala ng kasiraan sa gawain ng Panginoon. Lagi nating isaalang-alang ang gawain ng ating tagapagligtas. No? Lagi nating babantayan, kamusta kaya yung kilos ko, kamusta kaya yung pananalita ko, kamusta kaya yung magiging reaksyon ng tao na ito, maakay ba siya sa Panginoon kung ganito ang aking gagawin.
Lagi natin iisipin yan, mga kapatid ko. Dahil tayo ay nabubuhay hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa ating Panginoong Diyos. Muli po, magandang umaga po sa inyo pong lahat at patuloy tayong pagpalain ng ating tagapagligtas. At ngayon ay ibigay natin ang pagkakataon kay Brother Melvin Bilasano para po sa isang panalangin at awitin ngayon pong umaga na ito. Muli po, happy Vesper po sa inyo pong lahat. Happy, happy preparation day. No? Prepare, prepare na natin ang lahat ngayong Friday na ito. Anihin nyo na ang lahat ng anihin uh, para nakahanda na yan. Para sa linggo, pwede nyo na maibenta. O, gawin nyo na ang lahat ng gagawin ninyo dahil uh, bukas ay araw ng Sabat para sa Panginoon, no? Kinabukasan. So God bless po mga kapatid at uh, pakinggan na po natin ang awit papuri sa ating Panginoon Diyos.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa umaga na ito na muli niyo kaming ginising na may malusog na pangatawan, matalas ang isipan, at kami po ay nakakonekta pa rin sa inyo. Sa umaga na ito, salamat sa napakagandang aral na papaanong pasalamatan, papurihan ang iyong pangalan at hindi maitaas ang aming sarili bagkus kayo. Salamat sa example ni Doctor Chain na isang maging tapat na alagad, na alipin, na isang mananampalataya hanggang sa kabila ng kanyang buhay, kayo pa rin ang kanyang pinili bilang kanyang manunubos, tagapayo, tagapagbigay ng mga pangailangan. Nawa sa aming paghayo, pagpaprepare sa inyong nalapit na pagdating, kami rin ay magkaroon ng mga pagkakataon na palagi namin kayong piliin sa lahat ng sandali. Ilayo niyo po kami sa tukso ng kaaway pagkat the more na kami lumalapit sa inyo, the more na kami binubuliglig ng aming kaaway. Salamat po at nariyan kayo palagi sa bawat umaga, bawat oras, bawat sandali. Kami pinakalabit, pinapalalahanan. Ngunit sa kabila ng inyong kabutihan na ito kami makasalanan, patawarin niyo po kami sa aming nagawang pagkukulang at pagkakasala. Naway patuloy naming maitago ang aming sarili sa pangalan po ninyo upang sa ganoon kayo ay aming palaging maitaas, hindi ang aming sarili. Sa pagpapatuloy naming panalangin, nais po naming panalangin ang, ang pasalamat ni, ni Sister Lynn Bandihas na natapos na yung kanilang uh, medical expenses at sila'y wala naging gastos. Salamat po sa inyong provide sa kanila. At higit sa lahat sa kagalingan na patuloy na samahan sila sa kanilang recovery ng kanyang asawa. Ipagkaloob patuloy ang kanilang pangailangan sa buong pamilya. Hindi lamang pang-pinansyal, di lamang pang-pisikal, di lamang pangkalusugan. Lalo higit ang spiritual na connection po sa inyo ay palagi niyo pong palakasin upang sa ganun, palagi nilang makita ang inyong kabutihan, maramdaman nila ang inyong pagmamahal at maibahagi din naman ito sa iba. Amin din pong pasa- panalangin ng pasasalamat ni Sister Melissa Gamboa na wala na siyang lagnat at magaling na. Gayon din naman ako ay nagpapasalamat at salamat sa pagpapagaling sa pamamaraan na ibinibigay niyo sa amin sa malakas na resistensya. At hindi lamang pang pisikal ang aming napapagaling, ang inyong napapagaling, kundi sa bawat umaga kami ay nagiging masaya sa pamamagitan ng devotional na ito. Amin din pong dalangin niyang ang pagpapagaling ni pagpapagamot ni Nanay Fina sa kanyang tuhod. Naway patuloy niyo siyang bigyan ng kalakasan. Ang kanyang mga iniinom na gamot ay maging effective para maginhawa ang kanyang pakiramdam sa paglakad, sa paghayo, sa paggawa sa inyong paanan. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ng prayer request ni Sister Emelinda Makalalag para sa kanyang mga anak na patuloy nawa silang lumapit sa inyo. Makita nila inyong kabutihan, hindi ang mga bagay dito sa sanlibutan. At higit sa lahat, tanggapin kayo bilang personal tagapagligtas. Dalangin din po namin na iba pang may mga prayer request sa aming nasasakupan. Uh, si Nanay Juning Alpinto sa kanyang recovery, si Lolo Edith sa tuluyang paggaling, uh, sina Angel Prianesa, at patuloy na sinasama Sister Ana Rosbel Hermino at si Sister Hannah Lopez. At ang pasasalamat din Kuya Arman Reyes na patuloy ang kanyang fast recovery at nanumbalik ang kanyang lakas sa tulong po ninyo at patuloy niyo po sa ingatan sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ang lahat ng gawain sa aming nasasakupan, mga Bible students, Bible studies, kaya din ang mga gawain dyan sa Tabakaw, sa Kawayan Bugtong, sa buong aming nasasakupan, na patuloy namin maitaas ang inyong pangalan at maitago ang aming mga karumihan at maalis ito ng tuluyan at makita ang kabutihan na nais nyo ipakita namin sa aming kapwa. Dalangin din po namin ang family na nakikinig ngayon, kasama na yung family ni Sister Emily Makalalag, si Manang John, si Brother Eliseo, ang kanyang mga anak na si John, si Jovan Mark, si John Mark, Gayon din si Nanay Diding, family ni Reynard Wenzel Garcia, Ruby, Annie, Nicolo, Andre, at ang baby na patuloy silang manampalataya sa Panginoon. Gayon din ang family ni Romnick, Olivia, Veronica, Rebecca, Francisco, kasama na sila Annie, Patrick, at Nicole na uh, Trixie, na patuloy nilang makilala ng lubusan ng Panginoon bilang isang mapagmahal na Diyos, maawain, mapagpatawad at mananubos. Dalangin din namin si ang family ni Sister Melissa Gamboa, kasama na si Melvin at si Brother Munti. Gayon din si ang mga family na malayo sa aming magtatrabaho sa malayo, si Brother Buboy, si na Sister Pa Tintin, Sister Joy Valencia, Sister Aisa Irelia, Brother Rudy Masiklat. Gayon din yung tatay ni Sister Joy Valencia na malayo sa kanilang bahay. Ay ingatan nawa ang araw-araw sa kanilang pamumuhay. Gayon din si Ate Lorna, Kuya Bobby, Ate Grace Amano, Sister Amy Kilantang, si Nanay Fina, si Tatay Rudy, Baby, Baby Josiah, si Brother Benjamin, Sister Lynn Peralta, Sister Buena, Sister Peachy, Ma'am Lovejoy Diwa, Brother Gregorio Santin, Kuya Jerry Bourbon, si Ma'am Sheila Casamurin, Feli Domingo, Brother Lorenzo, Sister Lorna Cabietes, Sister Ana Manuel, Christopher Umali Coderes, Erica L. Santos Rivera, Sister Tina Santos, at ang iba pang mga pangalan na di namin nabanggit na nasa banig pa rin ang karamdaman. Nais namin isama lahat sa panalangin. Alam namin na inyong pagkakaloob ang pinakamabuti para sa amin. Naway dinggin patuloy ang aming panalangin at pagkaloob sa amin ng aming mga pangailangan. Hindi ayon sa aming kagustuhan, bagkus sa inyong kalooban. Humihingi po kami ng kapatawaran kung saan kami nagkulang at nagkasala. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.